So ayun guys, papunta kami ngayon sa Nagbayog Viewdeck. So sa Mariveles siya. So umuulan ngayon, ayan may nadisgrasya nga, sobrang dulas ng daan. So ang take off namin is 6 o'clock ng umaga, kaya ayun umuulan pa rito. So bandang Morong, medyo maliwalas na ang panahon, kaya umaaraw na, kaya medyo bumilis na ang takbo namin dito. Pero medyo basa pa rin yung daan, kaya hindi kami masyadong nagmamabilis o bumabangking dahil yun nga, madulas yung daan. So ayun guys, as usual, ang kasama ko dito is si Mayor o si Tribong Gala. Tsaka kasama ko rin si Ethan Moto. So siya yung bago namin kasama ngayon sa grupo. Kaya ayun guys, samahan nyo kami. So hinay-hinay lang kami sa pagmamaneho ngayon guys kasi nga madulas. Hindi ko na masyadong na-video yung daan pero ito na kami guys, nasa Nagbayog Viewdeck na kami. So located to sa Mariveles, Bataan. So kita nyo naman guys, ang ganda-ganda ng view. So nakaka-relax. So far ditong time na to, tatlo pa lang kami nandito kasi mainit pa. Pero ayun, sulit naman. Nagawa namin lahat ng gusto namin gawin kasi tatlo lang kami. Walang ibang tao. So ayun guys, enjoy the view. So kita-kits na lang ulit sa next vlog natin guys. So enjoy the view na lang ng Nagbayog Viewdeck.